Great day, mabuhay ka boses. Lumalaban ka ngayon, huwag mong lokohin sarili mo. Hindi na, alam mong totoo yan, may mga taong hindi naniniwala sa'yo. Minamaliit ka, dinadown ka. Tinitingnan ka na parang wala kang kwenta, no? Parang wala kang laban. At aminin mo, minsan parang naniniwala ka na rin. Baka yung, yung coach mo, sinta ka, hindi ka pinapalaro, yung boss mo, akala mo napapalitan ka lang parang gamit. Yung teacher mo, yung kausap ka parang basura, no? Kahit sino pa sila. Tandaan mo ito. Yung pressure na nararamdaman mo. Yung bigat, yung sakit. Yan ang pagkakataon mo. Gusto mong bumawi, huwag ka magsalita. Magpakahusay ka, gawin mong sagot ng galing mo. Maraming tao ang nag-aabang ng chance, ng opportunity, um, ng go signal. Pero huwag kang gaya nila. Hindi ka hihingi ng permiso. Gagawa ka ng ingay gamit ang trabaho mo. Ang sipag mo, ang, ang dedikasyon mo. Sabi nila eight A M ang simula. Dumating ka ng seven, sabi nila five pages lang. Ibigay mo ten, may format, may sources, may, may impact. Hindi ka nandito para pumasa lang. Nandito ka para durugin ang standard. Sabihin na natin nasa bench ka. Hindi ikaw pinapalaro, hindi na alam mong mas magaling ka. Nararamdaman mo sa buto mo ni, pero hindi sapat ang alam mo. Ipakita mo sa ensayo pa lang, um, uh, araw-araw na wag lang basta magpakitang gilas, lagpasan mo sila, takbuhan mo, then buhatin mo na na, talunin mo gamit utak mo. Aralin mo ang playbook na parang buhay mo nakataya. Habang nagpa-party sila, mag- nagre-review ka ng tapes na kinakabisado mo galaw ng star player. At sa ensayo, ikaw ang babangga sa pinakamatinding kakampi. Yung tipong titigil ang buong gym sa ginawa mo. Pilitin mong mapansin, pwersahin mong wala silang ibang choice kundi ikaw ang piliin. Huwag kang maghintay ng playing time. Agawin mo. And gayon, imagine mo, nasa classroom ka, tingin sa'yo ng teacher mo, hindi na average. Oo, baka naging tamad ka dati. Baka nagpetiks ka. Pero alam mong hindi ka average. Nagpapanggap ka lang. Anang... Kaya panahon na para sunugin ang maskara mo. Ano, magsulat ka na parang buhay mo ang kapalit. Gumawa ka ng output na nakakahiya ang gawa ng buong klase. Magsimula kang magtaas ng kamay na parang ikaw lang ang estudyante sa room. Magbasa ng hindi ina-assign, manood ng lectures na hindi ni-require. Gawa ng notes na pang-publish ang level. Pumasok ka ng maaga. Umupo sa harap. Focus ka. Buong pagkatao mo nakatutok. Pag inabot mo yung gawa mo, Mapapatingin sila sa pangalan dahil yung dating ikaw, patay na yon. Iba ka na, ipinanganak muli sa pawis, sa disiplina, sa sunod-sunod na pagsusumikap. Ngayon, kung boss mo naman ang kalaban, pinapahiya ka, kinokontrol ka. Parang isa ka lang sa makina, ayos lang. Kasi ngayon, may target ka. Habang siya nag-assign lang, ikaw nag-overtime, inaayos mo pati kalat ng iba. Gumagaling ka hanggang siya mismo na pag-iiwanan. Ginagawa mong imposible na hindi ka mapansin. Ginagawa mong standard ang consistency hanggang sa siya na ang matakot kasi ramdam niyang ibang level ka na. Yan ang goal, man, ay, maging sobrang bihira, sobrang galing, sobrang hindi mapagkakaila. Ito ang hindi naintindihan ng karamihan. Ang kahusayan, hindi talent. Desisyon yan. Desisyong inuulit-ulit mo. Araw-araw hanggang maging ikaw na talaga yon. Desisyon mong magpuyat, maghanda, magsanay, matuto. Excellence is war. At bawat rep, bawat page, bawat oras, panalo mo yan sa laban. Tama na ang paawa. Tama na ang paghihintay. Kunin mo. Durugin mo expectations nila. Gawin mong agahan ang duda nila. Di mo lang gustong irespeto ka. Gusto mong manginig sila pag nandyan ka. Gusto mong pag pumasok ka sa kwarto, tahimik silang lahat dahil ramdam nila na iba ka. So anong plano mo? Uupo ka lang dyan, naglalasing sa sariling kwento ng kabiguan? O babangon ka at dudurugin mo sila sa trabaho mo? At pag sinabi kong durugin, hindi ko sinabing maging malupit. Ang ibig kong sabihin, pama, magsipag ka ng sobra. Hanggang sila mismo ang magtaka kung ano bang meron ka. Gamitin mo ang mga pinanghusgahan nila sa'yo. Background mo, grades mo, hitsura mo, pamilya mo, kahapon mo. Gawin mong sandata ang sakit. Gawin mong gasolina ang galit. At magliyab ka ng sobrang tindi na hindi ka nila matingnan ng diretso. Ganito natatapos ang kwento. Hindi sa sigawan, hindi sa pangangatwiran, sa gawa, sa resulta, sa execution, at pag dumating ang oras, babanat ka ng ganong katindi, ganong ka-exact, ganong ka makabawi, na ang uh, natitirang salita lang nila ay papuri. Iiwan mong nakaukit ang pangalan mo sa isipan nila, sa history nila, sa standards nila. Ma- iiwan mong pamana ay hindi hype, kundi pawis, disiplina, tahimik na pagsusumikap, at lubos na dominance. Hindi ito tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa kahusayan. At tandaan mo, excellence is the ultimate revenge. At kung may natutuhan ka,
Like mo to. Share mo sa kakilala mong kailangan din marinig to.
Mag-subscribe ka na at i-on mo ang notification. Hanggang sa muli, mga kaboses.